Salamat ha, thank uh, two eighty. Tapos ang uh, sariwa-sariwa po yung hipon, no, three twenty. Ganda, oh. Ang ganda po ng uh, hipon po ngayon, sariwang-sariwa po. Ah, may mga ah, yellow pin, no? Sariwang-sariwang yellow pin. Atin na ano, so napakasarap nito, oh. Pangkinilaw, oh. Sana bukas meron. Sarap niyan. Pero yung ulo nandito po, ayan po yung ulo, oh. Nakatilad ka na, nagkakape ka pa. Yan sinasabi ko sa'yo, malupitang galawan talaga to. Hmm? Te, magkano hipon mo ngayon?
three hundred na lang.
three hundred pesos po. Sa kabila,
two eighty.
two eighty. seventy po per kilo, dalagang bukid. Mas dalaga pa po sa jowa mo. Kano belly, idol?
Medyo mano na pero maganda pa rin.
At lapu-lapu. Ang lalaki po, tsaka dalagang bukid na lapad. Yan po, oh. Ang lalaki, oh. Talagang hawakan mo talaga, talagang malaki yung lapu-lapu sa Malabon Fishport. Tsaka one forty po. Ayan, yan po yung mga presyo po ng kanilang mga sari-saring isda po dito sa Malabon Fishport. Yan, dami po, oh. one hundred twenty po ang kilo. So, nandito po tayo ngayon sa Malabon Fishport at mag-a-update po tayo ng mga kanilang paninda at mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market. So, nakikita po natin ang mga tao ngayon dito na mga namimili sa gilid po ng Fishport. At magandang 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 umaga po sa inyong lahat. At ako po si Boss Lando Explorer. Welcome po kayo sa aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. At magandang umaga rin po sa ating mga kababayan at maulang panahon po dito sa Pilipinas. So tara, let's go! So papasok tayo ngayon dito sa Malabon Central Market. Ah, ito may mga gulay po sa mga gilid-gilid po. Ayan po, oh. Mga titinda po natin mga tindera dito sa Malabon Central Market. Yan po yung mga tinda po nilang karne dito sa loob po ng Malabon Central Market.
Kung makikita nyo po, marami po mga nagtitinda po rito at mabababang presyo po ng kanilang mga panindang karne. So nandito tayo ngayon sa bilihan po ng manok at kukuha po tayo para pang-ulam po natin sa trabaho po natin. Ang price po niya one seventy po per kilo. Kaya marami po tayong mga nakikitang mga namimili po dito sa Malabon Central Market. Mga ating mga kababayan, yan po. Oh. Marami pong tao ngayon dito sa loob. So, ayan po yung mga kanilang paninda po dito sa Malabon Central Market. So, lalabas na tayo. At update po tayo sa gilid po ng Malabon Fishport. So, ganito po yung mga sitwasyon po dito sa loob ng palengke. Puro karne po yung ating mga makikita po sa loob. So, pupunta ulit tayo dito sa mga nagtitinda po ng gulay at update po tayo sa mga presyo nila at tanungin natin kung nagmahal ba o bumaba ang presyo ng gulay. Ito po ang gulay ni ate. Ah, ayan po. Oh. Yan po yung mga kanilang paninda po dito sa palengke po ng Central Market. Te, magkano yung ano nyo, kangkong?
Sampo, sir.
Ah, sampung piso ang isang tali. Ang okra po?
Sampo.
Sampu din po ang okra. Sa kamatis?
Mahal kita kamatis.
Ah, ganun pa rin po. Mahal pa rin po yung kamatis. Talagang hindi po ah, bumababa yung presyo ng kamatis. So, marami talagang namimili dito sa Malabon Central Market dahil nga araw po ngayon ng Sabado at dinadagsa po ngayon tong palengke.
So palabas na tayo dito sa Malabon Central Market at nagbabadya na naman po ang kadiliman ng langit. Mukhang babagsak na naman ng ulan. So labas na tayo rito at mag-update po tayo dito sa Malabon Fishport para sa mga kanilang mga panindang seafoods. So mga nakikita po natin yung mga kanilang paninda at ito po yung mga kanilang mga isda, bangus sa tilapia. At nakikita po natin lahat yan. Ayan po. Mga marami po mga namimili ngayong araw po ng Sabado. So bumuhos na po yung malakas na ulan at na-standby po tayo dito sa Malabon Consignation na dat. Ito po yung mga binabagsakan po ng mga isda. Ito pong loob na to. Ayan po, R K S Consignation, Triple K. Ayan po, makita, bungad na bungad lang po yan. Dito lang po yan sa may tulay po ng Malabon. At boundary rin po ng Navotas. Ayan po, ang lakas po ng ulan. So mga nagtitinda po ngayon sa gilid at andun pa rin sila dahil sa nakikita po natin. Ganyang kalakas po yung ulan na bumubuhos po dito sa Malabon City. Lahat po kami gumilid muna kasi sobrang lakas po talaga ng ulan. Ito po yung mga kababayan po natin, mga nakasilong po sila lahat. Ayan po. Oh. Talagang hindi ka makakapamili ng maayos dahil sa lakas po ng ulan. So medyo huminto na ang ulan at isang buhos lang pala siya. Mamaya uulan na naman siya. So mag-aalam-alam na tayo ng mga presyohan po dito sa gilid po ng fish market. May mga tinda rin po dito mga bangus sa bungad pa lang po ng Malabon Fish Market, no? Ayan po, oh. May mga tumpukan po na salmon, hundred pesos. Saka may bangus po dito, hundred forty pesos. Tatlong piraso na po yan. Ayan, makita po natin at marami mga namimili natin mga kababayan dito sa Malabon Fish Market kahit na masama po yung panahon at maulan po dito. one thirty lang po ang kilo ng bangus ni Kuya. Ayan po, makita po natin yung mga presyohan po nila. one thirty. So meron din po ditong yellowfin tuna. Magkano yellowfin tuna? Ah, two hundred thirty ang per kilo ng yellowfin tuna. Salamat ha, thank you. Tapos dito po, meron pong kabase, ah, fifty pesos po. Tapos meron pong espada. Tumpukan din po yung nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. Salamat po ate. Hmm. singkwenta lang po, tumpukan. Tapos may mga buwan-buwan din po dito at bidbid. Ayan po.
Tapos mga sapsap po.
singkwenta lang, singkwenta. Ala, basa.
Tapos dito sa kabila, ninety lang po yung ano, salmon, no? Pang prito po.
Hi, guys.
Uh, mga tumpukan po dito sa Malabon Fishport. Dito po may tumpukan din po ng bangus, hundred pesos. Tapos uh, meron din po dito na tumpok na salmon pa rin po yung nakikita po natin dito sa nakalapag sa kanilang mga mesa.
Pinapaubos na lang, sandaan na lang.
Oh, isang daan na lang daw po ang kilo.
Sandaan na lang, sandaan na lang, wala nang one day.
Oh.
Wala nang twenty, sandaan na lang talaga.
Ah, may tumpukan din po. Oh.
Marami isang kilo.
Dito po meron hipon ng presyo po three twenty tsaka two eighty. Tapos sa uh, sariwa-sariwa po yung hipon, no, three twenty. Ganda, oh.
Sandaan po, sariwa.
Ang ganda po ng hipon po ngayon, sariwang-sariwa po. Ah, may mga galunggong po, oh, tumpukan. Tapos may tinda rin po dito na pusit kalawang. one sixty po per kilo. Pangkalamares na po yan. Tapos tulingan, one hundred sixty ang per kilo. May tilapia rin po dito, Batangas. Ah, yellow pin, no? Sariwang-sariwang yellow pin.
one thirty lang yun. one thirty lang. Sama na?
Dito po, oh, may talaba po dito, tsaka tahong. Yan po, busy-busy po si ate sa kanyang paninda. Dito po kay ate, meron din po dito, oh, one hundred pesos po manok. Ayun, oh, backbone po. Uh, angkinin nyo na po mga kababayan. Punta lang po kayo dito sa Malabon Fish Market. one hundred pesos lang po backbone. Murang-mura na po yan. Pwedeng-pwede nyo na po angkinin pati si ate.
Ah, may-ari na.
Ah, may may-ari na po pala. So dito may nagtitinda rin po ng gulay. Ayun po, oh. Mga nakatumpok na po yung iba. Tapos yung may tinda rin po siyang ampalaya. Nakatumpok din po fifty pesos. Tapos may twenty pesos po na pechay. Yan po, oh. May mga presyo na po siyang makikita po ninyo.
Oh. Te, salamat te.
Ginadalay ako, ah, ginashare ko eh.
Oo. Salamat. Ikot muna ako. <clears throat> Ayan, may mga tinda rin po silang mga prutas po dito. Mga lansones po. Ayan. eighty na lang po ang kilo.
Ayan, palyasyo.
Dito, oh, may tinda na naman si ate na ano, napakasarap nito, oh. Pangkinilaw, oh. Sana bukas meron.
Very high yan.
Sarap niyan. Tunsoy.
Yes.
Ayan, oh. Magkano na kilo, te?
one sixty na po.
one sixty pala ang per kilo ngayon dito sa Malabon Fishport. Tunsoy po. Ayan, oh, mas ba-, napakasarap po niyan.
Walang may gustong tumaas. Gawa ng kalikasan niya.
Masama po kasi ang panahon eh. Murang-mura na po yan kung bibili nyo. Sariwa po yan. Te, salamat te. May mga isda rin po dito. Oh. Mga nakatilad na po. At may kasama pa rin pong kape. Nagkakape po ngayon yung isda. Pero yung ulo nandito po. Ayan po yung ulo. Nakatilad ka na, nagkakape ka pa. Yan sinasabi ko sa'yo. Malupitang galawan talaga to. Hmm. Ayan oh, sariwang-sariwa po yung isda. Naka ano, pwedeng-pwede nyo na angkin.
Yan o.
Ayun. Ah, yung isda po ni Kuya, Big Head. Kung tawagin po natin sa ano natin, Imelda.
Imelda fish.
Imelda fish.
Reset.
Ayan oh. So, abante tayo dito. Ayan, may mga salmon head po. Oh. May mga tilapia po. May buhay pong tilapia. Magkano tilapia, te? one thirty po ang per kilo ng tilapia. Tilapiyang Pampanga po yan. Magkaiba po yan sa tilapiyang Batangas. Sa salmon head, one sixty po yung kilo ng salmon head. Dati na tayo nakabili dito kay Kuya ng limang kilo at inulam natin sa project site. Salamat, eh. Ah, may pusit ano, pusit kalawang. Ito may sariwang hipon po. Te, magkano hipon mo ngayon?
three hundred na lang.
three hundred pesos po. Sa kabila,
two eighty.
two eighty. Yan, three hundred po, oh, per kilo ng kanyang hipon. Sariwang-sariwa po yan. Tsaka yung two hundred eighty, parehas lang po ng ano, sariwa po yung hipon. Ang ganda ng hipon, oh. Sariwang-sariwa po. Te, ikot muna ako, te, ha. Salamat.
So dito meron tayo nakikita one seventy po per kilo, dalagang bukid. Mas dalaga pa po sa jowa mo. Tsaka hipon po three hundred thirty oh.
three thirty lang, malalaki po yan.
Tapos yung tuna one eighty.
Sa amin pinakamaganda.
Talaga makikita mo talaga masarap mamili talaga dito sa Malabon Fish Market. Ah, shout out nga pala sa Team Mandirigma. Kamusta na kayo dyan ngayon mga tropa?
Naman ako tayo ng ano.
So dito oh, may nagtitinda rin po ng hipon. Ayan, bumabagsak na naman po, po yung ulan. At medyo lumalakas na naman po. Magkano belly, idol?
Ito yan.
Sandaan yung belly mo? Ang laki ng isda mo ha, idol.
Medyo mano na pero maganda pa rin naman yan, pre. Kaya naman, chachap-chapin muna bago ko bayar, bago mo bayaran, pre.
Oo, maganda maganda talaga yung ano nila.
Para makita mo laman. Pagka hindi mo gusto laman, sarap yan, belly.
Sarap nga yan, belly, pipirito, tapos lalagyan mo ng ano, ng harina.
Dog, tag-isa dyan, dog.
Ang laki ng talakitok, oh.
one eighty sa loob ng palengke yan, boss. Kami lang, rekta ka lang dito.
Ah, may mga hipon. three hundred po ang per kilo po ng hipon. Tapos, may isda po siya dito.
Hirap eh.
Ah, ano tawag sa isda na to? Kalimutan ko. Sal- salay-salay ito, no?
Salay-salay.
Ang lalaki, oh. one eighty po ang per kilo. Maganda ba ang ano niya, bro?
Oo, re. Maganda, naulan na lang eh.
Naulanan na. Ano nga?
Ilan?
Ang pirito, oh.
Paano yung asan niya kanina? Naulan na lang eh. Wala akong payong eh.
fifteen piraso lang.
fifty peraso doon.
Ilan? quinse?
Ito, sariwan-sariwa, one eighty, oh.
Ilang kilo?
Pwedeng-pwede na, oh. Isang kilo lang, bro.
Isang kilo? Kakalina yan, boss. one eighty na lang. Hindi kaya. <laughs> Wala, wala na sa puhunan yan, boss. one eighty lang, pare. Ayan sila, vlogger, oh. one eighty lang yan.
Kaya nga eh. Oh, may vlogger eh.
Wala. So, dito may paninda rin pong hipon. Ayan po, oh.
Kuya, ang ganda. Oh.
Magkano?
three forty na lang.
three forty po. Ang lalaki, oh. Big size po. Ah, lalaki po ng hipon, oh.
Kaya sa kilo na lang, ah. Okay.
Oh, jumbo, ayan, oh.
Sariwa po yan, sariwa-sariwa.
one eighty.
Laki po ng hipon ngayon, three hundred forty.
three forty na lang po.
three forty po ang kilo ng hipon.
Ah, busing oh.
Salay batan.
Ayan, oh. Oh, buhay pa, tumatalon pa siya.
Okay,
So dito meron po malalaking tilapia. At one thirty po yung kilo po. Ayan po.
salay batan, madam.
Apat.
Salay batan.
Apat, four forty at saka yung sesenta.
Salamat kuya. Thank you.
Kano?
So dito meron pong dalagang bukid at lapu-lapu. Ang lalaki po, oh, tsaka dalagang bukid na lapad. Yan po, oh. Ang lalaki, oh. Talagang hawakan mo talaga, talagang malaki yung lapu-lapu.
Sweet and sour.
Salamat, idol! Ah, meron din pong ano, masarap talaga yan sa lutong sweet and sour talaga yung lapu-lapu. So dito meron tinda pong pusit.
Kalawang.
Lumot. Ayun no, two hundred pesos. So yung gustong-gusto nating bilhin na iluluto natin, no? two hundred pesos lang po yan dito sa Malabon Fishport. Tsaka one forty po, ayan po. So ang daming bagsak na isda po ngayon dito kahit na maulan po ang panahon dito sa atin sa Malabon Fish Market. Mura pa rin po talaga dito kahit saan ka magtanong, dito ka lang pumunta. Marami ka pa rin mabibiling mga murang isda at mga tumpok-tumpok po. Yan, ang dami po, oh. Yan po yung mga presyo po ng kanilang mga sari-saring isda po dito sa Malabon Fishport. Yan, dami po, oh. hundred twenty po ang kilo ng kanilang mga paninda. Ayan, lalaki ng mga talakitok. Meron medyo malaki ulo rito. Ayan po, oh. Ang laki, oh. Tsaka may mga tilapia po rito, mga native tilapia po ng Batangas. Magkano per kilo dyan? Ah, tumpukan?
Sandaan lang.
Oh, isang daan lang po, oh. Tumpukan na po yan. Dito yan po sa Malabon Fishport. Salamat, kuya. Yan po, one fifty po, oh, matang baka. Po mga tilapia Batangas po dito sa gilid po ng Malabon Fish Market. Magkano na kilo?
one thirty.
Ah, one thirty pa rin po ang kilo nitong mga big size po na tilapia.
Mo, nasarap ng mami doon, oh. Daming laman. Ang init, ang sarap ng Sa lalaki.
Salamat ah. Thank you, thank you. Ito tilapia po, oh.
Mami, pares yung laman.
Magkano kilo niyan?
one ten na lang.
Ah, one ten po sa maliliit po na tilapiyang Batangas.
Sariwang-sariwa po yan. Salamat eh. Thank you. Ah, may mga hipon din po dito. Oh. Mga big size po. Ang lalaki oh. Talaga manggigigil ka. Talagang magkano per kilo niyan?
three forty.
Oh, three hundred forty po. Dito lang po yan sa gilid po ng fish market. Punta po kayo ngayon dito, ngayong araw po ng Sabado at marami pong tao at dinadagsa po tayo ngayon ng mga mamimili natin mga kababayan. Punta na po kayo dito, pwede nyo na pong angkinin. three hundred forty pesos po ang hipon. Ayan po. Oh. Salamat. Oh, lalaki talaga oh. Punta na po kayo dito sa gilid na Malabon Fish Market at makikita nyo dito si Kuya. Dito rin po, may nagtitinda rin po ng hipon. three hundred naman po ang per kilo. Ah, scallop. Scallop po, one hundred twenty pesos po.
Scallop yan, bossing.
Ah, scallop po yan, oh. one hundred twenty po ang per kilo ng kanyang tindang scallop. Yan, mga hipon din po. Tapos, iba't ibang klaseng isda. May bangos. Ayan, makita po natin. At may mga presyo na po siya. No, ayan na, makikita po natin, no. So, bumabagsak na naman yung ulan ngayon dito sa Malabon Fish Market. At uh, dito po sa pwesto na ito, pinagkakaguluhan po yung hipon. Patila lang po tayo ng ulan. So, maraming maraming salamat po. At mabuhay po kayo. God bless po.